Sa loob ng 4 na araw, nakatakdang tapusin ni Pambansang Kamao Manny Pacquiao ang kanyang training sa Wild Card Gym sa Los Angeles, California. Mula rito, tutulak na pa Las Vegas si Pacman para sa kanilang laban ng American boxer na si Timothy Bradley sa susunod na linggo. Nagbabalik po si Mariz Umali.
4 na araw bago tumulak pa Las Vegas si pambansang kamao Manny Pacquiao, sinisikap niyang pinuhin ang kanyang hand and foot movement upang kontrahin ang estilo ng American boxer na si Timothy Bradley. Kasama ang tatlong sparring partner, nakafocus ang training ngayong araw sa maluwag na pagkilos gamit ang buong espasyo ng ring. Hindi na raw apektado si Pacman ng leg cramps na naranasan niya noong mga laban nila ni Shane Mosley at Juan Manuel Marquez.
Ibang Manny Pacquiao talaga makikita natin sa taas ng ring.
Todo suporta rin kay Pacquiao ang mga dating kampiyon na sina Onyok Velasco, Gerry Peñalosa at Luisito Espinosa.
Matinding training niya ngayon. Kaya wala na tayong kaduda-duda, manalo tayo.
Maganda yung ensayo nyo ngayon. Handang-handa talaga si Manny ngayon. Wala akong masabi. <laughs> Mabilis.
Maganda. Kita natin yung focus niya, yung talagang determinado na makapagbigay ng magandang laban. So, masaya tayo mga Pilipino.
Plano nilang panoorin ang laban ni Pacquiao sa MGM Grand Hotel sa June 9, June 10 sa Pilipinas. Todo naman ang pasasalamat ni Pacquiao sa pagbisita ng mga tinaguriang veterano sa boxing ring.
So I'm happy with them here in Wild Card na binisita nila ako. At least nakakabanding-banding kami. At siyempre, nade-develop yung friendship namin.
Suportado man ng ilan sa pinakamalalaking pangalan sa Philippine boxing, hindi pa huhuli sa pagsuporta ang misis ni Pacman na si Jinky. Malaki raw ang naitulong ng pagbabagong buhay ni Pacman, hindi lang sa kanyang performance sa ring, kundi sa buhay na rin nila bilang mag-asawa.
Ngayon ko nakitang nakangiti ng, yan, yung ngiti na yan. <laughs> Hindi ko maipipinta yung ngiti na yan. Paano niya papaliwanag itong...
Ako, I'm at peace with him and with God.
We have life spirit. We have God in the center.
Yeah, we had peace in our hearts. Yes. We put God first place in our lives.
So
Madasalin na raw si Pacquiao noon pero lalong tumibay ang kanyang pananampalataya noong pag-aralan niya ang salita ng Diyos.
Ako hindi naman nagugulat kasi ever since si Manny religious person.
before, of course, I'm God-fearing na ako, God-fearing na ako.
God-fearing na, oo.
I pray every day. I believe God. But what's happened is I'm not strong enough to when the devil comes.
Just getting rid of all those distractions that he had in his life is just it was a big step.
Mariz Umali, GMA News.